Hi mga loves! So for today's video mga loves, ay naka-receive na naman ako ng parcel ngayon mga loves. So, nag-order ako doon sa Shein. So first time ko mag-order sa Shein na app mga loves. So, excited ako na mabuksan ito mga loves dahil ika nga, first time kong bumili doon. So hindi ako nagbayad through bangko. So, cash on delivery yung pinili ko mga loves para naman secure, diba? Para naman mapanatag yung loob natin <laughs> na hindi scam dahil nga first time, diba? So ngayon, hindi na natin patatagalin pa mga loves. Bubuksan na natin at ipakita ko sa inyo kung ano yung mga in-order ko sa Shein, diba? So yan mga loves ah. Wow mga loves. <laughs> O diba mga loves? So ito na mga loves ang mga in-order ko sa Shein mga loves. So ang una ko ipapakita sa inyo mga loves ay itong mga loves. Umorder ako ng ganito sa Shein para sa aking mga pusa. Marami kasi akong pusa dito mga loves. So bale, 4, 5, 6, 10. 10 pieces siya mga loves. Ang gaganda nila lahat mga loves para pang collar sa aking mga pusa. So ito naman yung in-order ko isa mga loves. Umorder ako ng accessories. Ang ganda-ganda niya. Ito yung black na rose. <laughs> O, diba? Ang cute-cute niya mga loves. Tapos ito naman yung kulay na nag-order ako ng black tapos white, o diba? Perfect combination black and white. Hindi black pink. So umorder rin ako ng ganito mga loves, oh. Yung mga accessories nila, diba? Sana lang hindi agad mag-tarnish, diba? <laughs> So yan, pang aura-aura natin mga loves. Ito rin mga loves, oh, yung earrings na pink mga loves. Siyempre, umorder rin ako ng ganito mga loves, oh. Ito yung sock siya nga pang winter mga loves. O, diba? Ang ganda-ganda niya mga loves. Napaka-fluffy niya mga loves. At syempre naman itong mga loves, ito yung pang lucky charm na bracelet. Kulay white siya mga loves. Ano ba itong uban? Ano ba itong uban? Wow, ang cute nito mga loves. Hindi talaga ako nagsisi. Umorder ako nito. Ito yung bracelet nila na pang lucky charm din. At napaka-cute niya mga loves, oh. Mukhang matibay mga loves. Ito ko mga order to loves. At ito naman yung accessories mga loves. So, kulay puti rin siya mga loves, di ba? Titingnan ko suotin ito mga loves. Siyempre naman, hindi mawawala yung ating bra mga loves. Order rin ako ng bra sa Shein. At ito naman yung iba mga loves. Meron pa siyang Shein nakalagay. Ito. So, puro nude color yung in-order ko mga loves. Ito yung mga bra na strapless. Diba? Mahilig kasi ako magsuot ng mga damit na walang pang strap. Wow! Ang ganda nito mga loves! Ito yung binili ko na phone case para sa aking iPhone 11. No, diba? Ang cute-cute mga loves. Diba? Mayroon ng bagong bahay yung aking iPhone 11. <laughs> Meron siyang bagong phone case. Wow! Ang cute din nito mga loves. Oh. Earring siya na bulaklak. Diba? Perfect siya pang aura-aura sa beach. Yan mga loves. Siyempre, umorder rin ako nito. Oh my gosh. Umorder pala ako ng ganito. Hindi ako aware na ganito pala yun siya. Ito pala siya mga loves ko.
Ano to? Bakit ganito siya? Ah, heart pala yung shape niya dito. Ito yun naman yung pang-cover sa ating, ba, alam na ninyo yan, pang-cover dito. <laughs> O, di ba, mga loves? Kailangan pa natin i-cover, di ba? So, ito yung resibo. Resibo yata to. Yan, resibo nga, mga loves. So, ito naman, last but not the least, ano ba nangyari dito? Na-deform yung kanyang box, mga loves. Sana naman hindi nasira ang loob nito, mga loves, kahit na-deform yung kanya. Ano ba ito? Baka tinamak-tamakan to, loves, eh. <laughs> Tinamak-tamakan. Hala ka. Lagot kayo sa akin kung na-deform ito. So, ito na siya, mga loves. Ito yung aking in-order na kuan. Pang-clip siya. Nasira kasi yung dati ko ito. Meron akong ganito dati, pero nasira agad siya, mga loves. Sana naman ito hindi agad masira, mga loves. I-attach mo lang siya dito sa eyeglasses, mga loves. Kasi itong eyeglasses ko, meron ito siyang anti-radiation. Tapos, i-attach mo lang dito, mga loves. Para naman perfect na siya pang aura, di ba? Ay, shoot. Yan, mga loves, attach lang siya dito. Diba? Protected na yung mata mo agad. <laughs> O, diba? Ano ba to? Hindi siya masyadong kuan, loves. Ay. So, yan, mga loves. Okay na siya. Ganyan yun lang, mga loves. O, diba? Pwede siyang ganito. Yan. O, diba? Ang ganda, mga loves. Perfect na perfect siya. Yan. So, yun lang, mga loves. Yun lang mga na-receive ko today, mga loves. Hanggang sa sunod. Bye, mga loves.